Lo, gagamot ko na po yung mga sugat ninyo. May gamit na po ako.
Eh, saan mo ba nakuha yan? Dala ba yan nung doktor na nag-asikaso sa'yo? Ay bakit hindi siyang gumamot sa akin?
Nagmamadali po siya eh. Kaya hiniram ko na po yung mga gamit niya. Pero huwag kang mag-alala, Lo. Gagamutin po kita.
Mabait ka naman pala. Hindi ka tulad ng mami mo. Siguro naman, kahit papano, mabait din yung tunay mong ama, apo. Ang pinagtataka ko lang, eh bakit niya pinatulan ang mami mo na reyna ng kasamaan? Ano kaya nakita niya sa mami mo? Sa bagay, si Obeng, hindi rin ako masagot pag tinatanong ko kung anong nakita niya kay Moira. Apo, pwede ba magtanong?
Opo, Lo.
Kilala mo ba yung tunay mong ama?
Hindi ko pa po siya nakikilala. Hanggang ngayon po kasi ayaw sabihin sa akin ni Mami.
Pa, hindi tama yun. Hindi niya dapat inililihim yun sa'yo. Karapatan mong malaman. Eh, paano na lang kung nakakasama mo na siya eh. Hindi mo lang alam.
Ano, okay lang po yun. Bali na lang po. Kasi po, para sa akin, si Daddy lang yung tunay kong daddy. Kasi sa kanya ako lumaki. Siya lang yung nagparamdam sa akin kung paano magmahal ng isang tunay na ama. Alam mo, Lo, kung ako lang yung masusunod, sana siya na lang talaga yung tatay ko.